Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Magandang hapon. Hapon na kasi dito sa Pilipinas. <clears throat> Tapos, andito ako ngayon sa apartment ng pamangkin ko kasi wala pa sila dito. Kami muna dito ng anak ko. Pero hindi naman kami natutulog dito. Ganun-ganun lang. So for today's video, sasagutin natin yung mga nagtatanong kasi mayroong mga nagchat sa akin. <clears throat> Sabi, magkano daw yung binabayad sa akin kapag ka nagpapalinis. Kasi ang trabaho ko kasi ay naglilinis sa mga bahay. Halimbawa, may tatawag sa akin para maglilinis sa kanila, yung mga walang mga katulong. <clears throat> Para sa mga nagtatanong po kung bakit ganito yung trabaho ko, mas pinili po ko kasi ang ganitong trabaho kasi nag-aaral kami. Nag-aaral din ako ng anak na ako, pati yung anak ko. Although sa mga hindi nakakaalam, no, medyo late na talaga ako nakapag-aral kasi nga, syempre, nung araw, mahirap lang yung buhay namin, so hindi kami nakapag-aral. Lately na ko na naisip na pwede pa pala ako mag-aral. So bakit hindi, di ba? Wala namang pinipiling edad yung pag-aral. <clears throat> So ngayon, mas pinili ko yung ganitong trabaho kasi hawak ko yung oras ko. Halimbawa, mayroon akong pasok or masama yung pakiramdam ko, hindi ako maglilinis. <clears throat> Tapos kapag gusto ko namang maglinis, marami din namang mga tumatawag na magpapalinis. So saka ako naglilinis. Unlike kasi kapag nagtatrabaho ka ng full time, syempre kailangan mo talagang pumasok kahit masama yung pakiramdam mo or hindi talaga reason yung absent-absent ka dahil pumapasok ka sa paaralan. Kasi since nga pumasok ka ng full time, kailangan mo talagang gampanan yung trabaho mo. <clears throat> Kaya mas pinili ko yung ganitong trabaho na on-call cleaning. So ngayon, nagtatanong sila kung paano, kung magkano daw. So ang bayad po ay depende po. Depende po yun sa magiging amo ko. Depende din yun sa mga gawain. Kasi tulad nung may tumawag sa akin na <clears throat> pinapalinis niya yung inalisan ng apartment. Kumbaga, siya yung may-ari ng apartment. Pero yung nakatira doon, nagninegosyo, nalugi na yata or ano. So, inabandon na nila yung apartment. Tapos, iniwan yung mga gamit doon. So, <clears throat> actually, yung usapan talaga namin noon ay 700 lang yung babayad nila sa akin. Pero pagdating ko kasi doon, sobrang dumi, sobrang baho, sobrang kalat. So talagang nagpresyo talaga ako sa kanya. Na sabi ko, lilinisin ko po kung babayaran niyo ako ng 2,000. Kasi nga, lugi naman ako kung papayag lang ako doon sa 700, tapos ganun yung gawain. Sobrang baho na yung ref, yung mga kawali, mga ano, sobrang, kasi iniwan lang nila yung mga basura doon. So, yun. So, natapos ko naman siya ng Mga alas 3, ganun, nag-start ako ng 8. So, okay na yun, 2,000. <clears throat> Ngayon, depende po yun, guys. Mayroon din po kasi na maliit lang na bahay, o mayroon din mga condo lang. Yung mga condo, yung singil ko talaga din sa mga condo kasi malayo, wala namang mga condo doon sa malapit. Usually, yung mga tumawag sa akin ay malayo, sa Makati, Taguig, ganon, Manila. Nagpresyo ako sa kanila talaga kasi para hindi ako lugi sa transportation. Although maliit lang yung condo, pero depende din kasi yun kung gaano kadumi. <clears throat> So kapag mga condo, ang singil ko talaga ay tig 1,000 bawat service. Kahit saglit ko lang siya matatapos, halimbawa, minsan matapos ko 2 oras, 3 oras, depende yun sa dumi ng condo. Pero wala, wala naman silang reklamo. Bayad lang naman sila. Minsan nga yung iba may mga tip pa. Kapag ka naman po yung mga maliliit na bahay, <clears throat> halimbawa may isang sala, kusina, garahe, ganon, dalawang kwarto or isang kwarto. <clears throat> Pumapayag na ako dyan minsan 400, 500. Hindi na ako nagpa-price sa kanila. Sila na yung nag-iisip kung magkano yung bibigay na sa akin kasi mga kalahating araw, tapos ko naman na. So, minsan may nagbabayad ng 400, minsan may nagbabayad ng 500. Minsan din, guys, nililibre nila ako ng tanghalian, pagkain, kasi usually hindi libre. Akin lahat, pati pamasahe. Pero pakonsuelo na lang ng mga iba na nililibre nila ako, minsan din may mga tip din sila, minsan din may mga bigay-bigay na mga gamit. Kapag ka naman halimbawa, <clears throat> mga malalaking bahay talaga, may mga tumatawag sa akin, malalaking bahay, pagpunta ko dun, sobrang laki ng bahay, sobrang dami ng gamit, tapos sobrang laki ng gawain kasi nga wala silang katulong. So talagang naiipon lahat ng mga alikabok, yung mga gamit, kailangan isa-isahin mo, nababasagin. Talagang magra-run yung oras ko, talagang hindi matapos-tapos talaga. So, kapag ka ganun po, lugi naman kasi ako kung mag-fix price ako. Kaya ang ginawa ko, sabi ko sa kanila, pwede po ako mag-service ulit dyan, pero iba na po yung rate. Bale, ang mangyari, first 3 hours is 700. The rest is 100 per hour. So, kahit abutin ako ng alas 6, alas 7 ng gabi, mag-start ako ng 7 or 6, dire-diretso. Magra-run yung oras, magra-run din yung babayad nila sa akin. So, Nasa kanila din naman yun kung okay sila. Kasi syempre pag ako, sobrang pagod ko na, sobra-sobra na yung oras, syempre lugi naman ako. Tas ako lang mag-isa, diba? So siguro yung mga iba, depende naman sa mga rate nila, depende sa mga gawain nila, kung mura lang yung singil nila, depende naman din yun sa tao, guys. Tapos yun guys, yung linis po na service ko, linis lang po talaga yun. Hindi kasama doon yung plancha, hindi kasama doon yung laba. Hindi pa kasama doon yung ibang mga gawain tulad ng car wash, iba yon. Kasi talagang linis, linis ang pag-usapan, linis ang talaga buong bahay. Pero pulido din naman. Mga sulok-sulok talagang nililinis ko rin talaga yan. Kasi ayaw ko rin naman na may masabi yung nililinisan ko. Hindi ko iiwan yung bahay na mayroon pang hindi nalilinisan. Talagang lahat nalilinisan ko yun. So, <clears throat> ayun, may mga iba na binitawan ko din after ng service ko kasi minsan talaga susulitin ka talaga nila. Tapos minsan lang sila magpapaservice. Kumbaga once a month. So, syempre talagang sobrang dumi na. Naiimbak na yung dumi sa bahay. Lahat ng mga likabok. Syempre talagang gagawin mo lahat yon para maging satisfied naman yung amo mo, 'di ba? Ginagawa ko, tinatapos ko kahit sobrang haba na ng oras ko, pero pag hindi ko nagugustuhan guys, talagang binibitawan ko na. Pag tatawagan nila ako ulit, hindi na ako magsi-service. Kasi yung mga iba kasi may konsiderasyon. Pag alam nilang sobrang daming gawain, sobrang haba ng oras ko, binibigyan nila ako pa konsuelo. Mas dinadagdagan pa nila yung hingi ko sa kanila. Pero yung iba talaga, binabawasan pa. Minsan may mga salita pa, mga ganun. Kaya hindi ko na binabalikan. Kapag minsan naman malayo talaga, medyo maliit lang naman yung bahay, pero malayo, kumukonsume ako ng mga 200 plus sa pamasahe. Siyempre, malulugi din naman ako doon. Kaya minsan, iniisip din ng mga ibang clients ko na yung transportation. So, minsan, inano na nila, sinasagot na nila yung transportation, sinasagot na nila yung pagkain ko. Although nagbabaon ako minsan, pero yung mga iba, nililibre na nila ako. So, ganun guys. Alam mo guys, mas maganda po yung on-call cleaning. Kasi minsan, lalo pag mga condo, pag mga inalisan ng mga condo, tas di nila dinadala yung mga gamit nila, binibigay ng may-ari ng condo yung mga gamit kasi iba na naman yung magrerenta. Kaya, yun yung kagandahan kapag naglinis ka.
So, at least nga, hawak mo yung oras mo. Anytime na ayaw mong maglinis, ayaw mong magtrabaho, pagod ka, so pwede, walang magagalit sa'yo. And then, after ng linis, after ng gawa mo, bayad agad. So, pagkabayad agad, uwi ka na. Kung mabilis ka gumawa, mabilis ka trabaho, di matatapos ka kaagad, may bayad ka na kaagad. Wala naman kasing oras na fix o na time na hanggang ganun ka. Hanggat magagawa mo at hanggat tapos ka na, pwede ka nang umuwi. Yun yung rules ng on-call cleaning, guys. So, napakagaan para sa akin ng ganitong trabaho kaysa sa magtatrabaho ako ng full-time. Kasi kapag full-time, wala akong oras sa anak ko, wala akong oras mag-aral. So, mas pinili ko yung ganitong trabaho. So, sana guys ay may natutunan guys sa video ito. Thank you, thank you sa mga suporta and thank you, thank you for watching.